Karanasan lang ang katotohanan. Common sense lang nga sana yung sinasabi ko na ito, pero sa larangan ng spiritual ay karamihan nga sa mga tao ay maniniwala na lang basta kahit na hindi pa nga nila mismo nararanasan yon. At kahit hindi nga sa spiritual, meron pa tayong mga bagay na pinapaubaya na lang natin dahil nagtitiwala tayo dun sa mga tao kahit na hindi naman natin nararanasan ang tungkol sa kaalaman na binabahagi nila. At hindi maiiwasan na hindi naman natin kailangan maranasan ang lahat talaga ng mga bagay, pero kahit papaano ay yung mga pinaka-importante sanang mga bagay ay tayo mismo ang makakaranas. Halimbawa, hindi na natin kailangan maranasan na kung may cancer ang isang tao tapos nakikita natin nagdurusa siya, o di kaya na-aksidente siya sa motor or sa sasakyan, tapos masakit yung nangyari sa kanya, ay hindi na natin kailangan pagdaanan pa yon para lang maranasan natin yung katotohanan doon, di ba? Pero ang pinag-uusapan ko nga dito ay tungkol sa spiritual na pangyayari. Bakit nga ba tayo naniniwala sa kung ano yung pinapaniwalaan natin? Dahil ba tinuro sa atin yan mula nung kabataan pa tayo, or naranasan natin na ganyan talaga ang katotohanan sa spiritual, kaya nga tayo ay naniwala sa ganyan, na yan ang pinanghawakan natin bilang mga kaalaman sa buhay. Ako ay marami na akong nabasa ng mga libro mula sa una pa, na lahat ng mga pilosopiya, teolohiya, mga religion, ang kinikilalang mga sagradong libro ng mga major religions at kahit mga minor religions. Yung Bible, yung Quran, yung Torah, yung Bhagavad Gita, Bodhipada, at marami pang iba na mga libro na hindi ko pa nga nababanggit dito. Karamihan sa mga yan ay mga kwento na may mapupulot tayong aral at hindi naman talaga literal na nangyari ang mga ibang sinasabing kwento sa ibang mga sagradong libro na yan, pero nagtuturo sila ng iba-ibang mga bagay na pwede nating matutunan. Pero ang punto ko dito ay nararanasan ba talaga natin yung mga sinasabi nila? Or naniniwala lang tayo dahil maraming naniniwala sa isang bagay? Halimbawa, naniniwala ka sa Diyos, pero nakaranas ka na ba talaga ng direkta sa Diyos? Paano ka nakabuo ng ganyang klaseng pag-iisip kung hindi lang doon sa mga sinasabi ng ibang tao tungkol sa Diyos? Sabihin natin na kalimutan mo ang lahat ng mga tinuro sa'yo mula noong kabataan ka pa. Wala kang nalalaman at wala kang narinig sa ibang mga tao. Or kung may narinig man ay kalimutan mo nga, isang tabi mo ang mga yan. Saan nanggagaling talaga yung paninindigan mo sa mga bagay? Naranasan mo ba talaga yung mga sinasabi mo na pinaninindigan mo? Or pinanghawakan mo lang ba ang mga paniniwala na yan kasi mas nakakatakot para sa'yo na tanggapin na hindi mo nga nalalaman, tapos mas mahirap kasi na danasin mo ng direkta ang mga katanungan na ito doon sa pagsisikap mo doon sa katotohanan. Ang pagiging seeker ay hindi para sa mga tao na mahina lang ang loob. Ito ay para sa mga handa na pakawalan ang kanilang mga pinanghahawakan lang na paniniwala at gusto ng direktang malaman sa kanilang karanasan kung ano ang katotohanan. At ito nga yung sinasabi ko dito sa page ko na Eric Roxas Life Coaching Services. Ang paniniwalaan talaga natin dito ang ating karanasan. Kasi yan lang yung alam natin bilang totoo para sa sarili natin kahit na wala tayong nabasa or narinig mula sa iba, di ba? Kaya nga sinasabi ko na kahit na marami akong sinasabi dito, ay wag lang kayo basta-basta maniwala. Danasin nyo yung mga pamamaraan na tinuturo ko, lalo na sa Free Third Eye Meditation at sa Mindfulness Meditation at doon sa dream journaling natin, doon sa gabay sa panaginip. Kasi yan yung mga pamamaraan natin para makadirektang karanasan tayo sa mga spiritual. At syempre, kailangan ay isabay natin ang ating kabanalan sa lahat ng ginagawa nating ito para tayo ay makaabot sa kabuuan ng enerhiya para nga ma-unlock natin ang mga ganitong kapangyarihan para sa sarili natin. So huwag kayo magtiwala lang sa mga sinasabi ko. Gawin nyo ang mga payo ko para makaranas kayo ng direktang spiritual at yan mismo ang pagkatiwalaan nyo ang sarili nyong karanasan. Kasi isipin nyo ha, maraming iba-ibang religions na may mga bagay nga na maaaring nagkakasalungatan sila doon sa mga pagsasalita nila, lalo na kapag wala kang karanasan. Pero kapag magkaroon ka na ng direktang spiritual na karanasan mo, ay wala nang mga contradictions kasi makikita mo kung ano yung mga talagang nangyari o yung mga hindi naman nangyari pero ginagamit nila ito para meron silang ipahiwatig na kailangan matutunan ng tao. Tapos yung iba naman ay nadadagdag na lang ng mga iba-ibang tao sa katagalan ng panahon dahil meron silang ibang motibo kaysa sa pagbabahagi ng katotohanan. Halo-halo na kasi ang lahat ng mga yan. Kaya nga ang pinaka magagawa natin para matuklasan kung ano yung katotohanan is yung sarili nating karanasan. Lahat ng mga sinasabi ko dito, wag lang kayo basta maniwala. Danasin nyo para sa sarili nyo para hindi na kayo kailangan umasa lang basta-basta doon sa mga sinasabi ng mga tao. At ito nga yung paraan para hindi tayo mascam, di ba? Sa spiritual lalo na kasi kapag halimbawa ay bulag tayo sa spiritual, hindi natin malalaman kung sino ba talaga yung legit o hindi. Kaya nga yung advocacy ko dito ay palaging direktang spiritual na karanasan. At kahit hindi nga lang sa spiritual, pero sa kahit anong bagay, tingnan natin kung ano nga ba yung pinaninindigan natin, kung bakit iniisip natin ang isang bagay pero hindi pa naman natin naimbestigahan, hindi pa natin naranasan. Pero syempre, ang pinaka puno at dulo na pag-uusapan natin dito ay ang spiritual kasi yun yung focus ng channel natin. Pero kahit anong kaalaman, maniniwala lang ba tayo basta dahil sinabi ng ibang tao tapos pinagkakatiwalaan kasi natin yung tao na yon na magsasabi ng totoo? Or mag-iimbestiga ba tayo para sa sarili natin? Saan nga ba nanggagaling yung mga paniniwala natin or mga pananaw? Paano nabubuo ang mga opinion natin? Dulot ba talaga ito sa sarili nating mga karanasan? Or dahil sa karanasan ng iba na sa pagpapahayag nila ay parang kumbinsido ka na, na pinahayag mo lang din para sa sarili mo na, yan din ang iniisip ko. Pero yung pala ay kumopya or sumakay ka lang din dun sa iniisip ng iba na yon. Isa sa magandang gawin at ginagawa ko nga din ay ang pagtingin sa sarili kong mga paniniwala. Pwedeng isulat natin yan sa isang notebook or sa isang journal. At ang exercise dito ay yung mga pinaninindigan natin ng mga bagay. Ano ba yung mga nararanasan natin na kaugnay doon sa paniniwala na yon, na nagpapatibay doon sa paniniwala natin na yon? Or wala ba <laughs> tayong mailalagay na karanasan natin na nagpapatibay doon sa kung ano ang pinaniniwalaan natin na yon? So halimbawa, naniniwala ka sa Diyos. Ano ba yung karanasan mo kung bakit naniniwala ka sa Diyos? O halimbawa ay naniniwala ka na masama ang mga engkanto kasi yung mga sinasabi ng mga tao na fallen angels yan, masasama sila. Pero ano ba yung karanasan mo tungkol doon para masabi mo na masama talaga sila? Or halimbawa, naniniwala ka kay Hesukristo. Ano ba yung karanasan mo para masabi mo na totoo yan talaga si Hesukristo? Or sinasabi mo na hindi totoo si Hesukristo, ano ba yung karanasan mo kaya hindi ka naniniwala kay Hesukristo? Kahit ano yung religion mo, so halimbawa kung Muslim ka, bakit ka ba naniniwala kay Allah or kay Muhammad? Ano ba yung karanasan mo para magpatunay na totoo yung pinaninindigan mo o hindi? So iniimbitahan kita na tingnan mong mabuti kung ano nga ba yung mga pinaninindigan mo sa buhay mo. Ang pinaka matatag kasing pundasyon natin ay ang ating karanasan. Kasi kaya nga ako nagbago ng buhay ko at naging ganito ako dahil sa sarili kong karanasan ng mga panaginip ko, mga visions ko, at ginabayan talaga ako ng Diyos at ng mga puting engkanto para magawa yung mga ginagawa ko dahil sa sarili kong karanasan. Hindi lang dahil sa paniniwala or sa mga nabasa ko, kasi ang dami ko nang nabasa dati. Hinalukay ko talaga yung lahat ng mga spiritual na tinatawag nating literature or lahat ng mga binabasa tungkol sa spiritual saka religions, pati yung mga tinatawag na occult na tinatago na lihim na karunungan. Pero hindi ako nakaranas ng kaliwanagan until naranasan ko para sa sarili ko. At kaya nga ako nagbago ng buhay ko dahil meron akong naging asawang puting engkanto na si Rose. Tapos binigyan ako ng misyon ng Diyos na nagpapakita nga sila sa akin kung ano yung mga misyon ko, at yung mga perlas biglang lumalabas mula sa wala.
Or sa kabilang mundo. Tapos nakakapag-ritual na ako dun sa mga pagtanggal sa mga sakit, kamalasan, kabiguan na hindi naman nagagawa ng mga material na doktor o di kaya mga medisina. Dito sa Eric Roxas Life Coaching Services ay mas pinaniniwalaan natin ang sarili nating karanasan kaysa sa mga kaalaman na mula lang sa iba. Kaya nga, sinasabi ko doon sa mismong group natin na Eric Roxas Self-Improvement Community, ay magbahagi kayo ng sarili nyong karanasan, lalo na sa spiritual, kaugnay doon sa mga tinuturo kong meditation at pag-explore sa mga panaginip or astral projections natin. Diyan tayo magbabase ng ating mga spiritual na kaalaman. Hindi lang yung basta na panood or di kaya nabasa natin, narinig natin mula sa iba. Mas mahirap kasi yung ganito eh, at mas matagal kapag halimbawa nagsisimula ka pa lang tapos nag-iipon ka ng mga kaalaman, tapos lalo na kapag mahina pa yung enerhiya mo, matagal gawin. Pero ang fulfillment nito ay kakaiba talaga kasi meron ka ng seguridad sa sarili mo na alam mong totoo talaga yung sinasabi mo kasi naranasan mo. Hindi yung narinig mo or nabasa mo lang tapos nagtiwala ka lang na siguro marami kasing naniwala dyan at mukhang katiwa-tiwala naman yung tao. Pero paano ka talaga nakakasiguro? Meron tayong sariling spiritual na pananaw at maganda mabuksan natin yan para tayo mismo ang direktang makaranas, para hindi na tayo sasalig sa iba. Kaya nga kapatid, iniimbitahan kita, lalo kapag hindi mo pa natatry yung free third eye meditation na tinuturo ko every other Saturday, at dun sa isa pang Saturday sa pagitan ng yan ay yung mindfulness meditation. Sana maranasan mo yung mga meditation na yan para yun yung maging basihan mo sa kung ano nga ba yung ginagawa natin dito sa spiritual. Dahan-dahan, matutuklasan mo kung ano ang mga sikreto sa sarili mong spirito at sa buong kalawakan. Sana maklik mo ang link sa post description for more details doon sa pagpapalawak nga natin ng sarili nating kamalayan sa direkta nating karanasan. Salamat kapatid at God bless.